Good morning mga katinders! Ito yung breakfast namin for today at baon ng aking mga anak. <laughs> Kinuha ko lang to sa aking tindahan kasi napakamahal magbibili, no? Bibili ng uulamin namin. So kaya ito lang muna for today's video. So ito na yung aming breakfast and lunch. So ito din yung baon ng aking mga anak. Kumain na ba kayo? Nakapag-breakfast na ba kayo? Kape-kape din tayo pag may time. Hello mga katinders. So ngayon ay nasa 4 p.m. na. Thank God it's Friday. So meron lang akong quick sharing for today's video. Ito sa mga items ko na iniba ko yung pagdi-display kasi medyo nakatago sila noon. So ngayon, nilalagay ko sila sa cellophane na 8x14. Tulad ng mga hairband na yan. Kasi hindi man yung mga clips, mga hairband, ayan, mga accessories sa school. So kaya nilalagay ko sila sa, ito, sa harapan para nakikita ni customer. Ayan. So ito, nandito ko sa loob. So dati kasi nandito lang siya. So yung iba, hindi nila alam, meron ako mga stocks na ganun. Pero ngayon ay naka-display na. Ayan. Nakaharap talaga. Ayan. Yung aking mga biskwit, chichirya. Ito yung aking mga chichirya. Inimba ko yung pwesto niya kasi pag doon sa kabila ay ninangat-ngat nga ng friendship. So ngayon, wala nang mangat-ngat si friendship kasi nilipat ko na dito. So hindi nila alam, no? Ayan. So meron akong mga naka-back up dyan. Kaya may nakalagay na harang dyan. So dito yung aking, pag may bibili, dito sila tumatayo. So nakikita yung aking display. At meron pa dito. Ayan. Puro mga toys ako. Pero meron naman ako mga groceries. Pero yung dinidisplay ko, yung mga hindi alam ni mga tumer. Ayan. Okay. So, dapat natin i-display para makita. No? Kasi natutulog. Tulad ng mga toys ko na sobrang dami na. <laughs> Ayan. Hindi nila alam. So, pag nakikita nila, so nabibili ka agad. So, ito yung isa sa tip ko sa inyo mga katinders. Yung mga hindi saleable ay ilagay mo dito sa harapan para pag nakikita ni customer ay may benta ka agad. O, diba?